Ay mga katangay oh, nakikita niyo yan? Ayan. Sumusunod sa bato na ano, kulay puti. Siya lang yan mga katangay ng ano, ng pasyak. Mm, yan. Gamit lang yan, makakahuli ka na ng mga octopus dito. Meron na naman. Sige, lapit. <laughs> Lapit. Yari ka. Mm. May kiraw-karawan nga. Laki mga katangay. Oh. Kanuping. Good size. Hmm.
Yan ang sobrang
So mga katangay, for today's video, ayan, mangunguha si tatay ng mga gipo-gipo. Gamit lang ito. Yung puting bato na to, mga katangay, yung shell ng pasyak. Ito yung gagamitin niya para makahuli ng gipo-gipo. Tara, samahan natin si tatay. Yan ang mga katangay, oh, sinusundan. Tumakbo. <laughs> Yari. <laughs> Wala kang kawala. Nakaapat na. Ihahagis-hagis lang yan mga katangay. Kasi ang gaganyan-ganyanin. Sinusundan ng ano, maliliit na octopus, di ba? Amazing. Naakit sila sa ano, kulay puti na bato, na shell. Yan mga katangay, sinusundan na naman. Yan o. Yan na. Yan o yung sumusunod. Yari ka. Huli ka. <laughs> Yari. Ayan, ayan, ayan na. Oh. Dakma. <laughs> Panglima na. Yan. Yan ka tuloy sa garapon. Yan na naman mga katangay oh. May sumusunod na naman. Oh, yan. Naakit sila sa bato mga katangay na kulay puti, yung shell. Yari ka. Mm. <laughs> Ganyan lang kasimple manghuli dito ng ano, gipo-gipo. <laughs> Yung maliit na octopus. Mm, ta. Yan ang mga katangay. Meron na naman. Sige, lapit. <laughs> Lapit. Yari ka. Mm, kala mo ha. Huli.
Kaya mga katangay, kung hindi namin yan inuulam, pinapain niya ni tatay sa isda dyan sa laot. Yan, nangawil siya. Masiba din kasi yan mga katangay na pangpain sa isda. Yung mga ganyang octopus na maliliit. Gipo-gipo yung tawag dito sa amin. Yan mga katangay oh. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ayan na. Yari ka. Ay, takbo pa, takbo. Hmm, huli ka pa rin. <laughs> Yari. Yan na naman, yan na naman. <laughs> Yari ka. Ay mga katangay oh. Nakikita niyo yan? Ayan. Sumusunod sa bato na ano, kulay puti. Siya lang yan mga katangay ng ano, ng pasyak. Mm, yan. Gamit lang yan, makakahuli ka na ng mga octopus dito. Nakaka-amaze nga, hindi. Sabi ko nga kay tatay, sino kaya na unang taong naka-invento niyan? Ayan, dami na nahuli ni tatay oh. Sampu na siguro yan. So ayan mga katangay, ito lang yung ginamit ni tatay oh. Yung shell ng ano to, ng pasyak, kung familiar kayo sa shell na to. Yan. Naaakit dito yung mga gipo-gipo, yung <laughs> maliliit na octopus. Panggamit ano, panghuli. Yan. Kaya mga katangay, ito yung mga nahuli ni tatay na mga octopus na maliliit. O, diba? Ang dami. Sobra yata to sampu. Nagdikit-dikit na sila sa loob. Yan. Tatay. Alis na kami. So ayan mga katangay, ito na kami ni tatay sa laot. Bali, pinapain niya na yung ano, yung mga gipo-gipo na nahuli namin kanina. Ay, nahuli namin. Nahuli niya kanina. Yan, yung sa garapon. Gumawa na siya ng pang-ulam namin na isda. <laughs> Tabang kamanda. Eh, ang paborito ni Lola. Mamaw, mga katangay. Hmm. Hmm. Dalawa na sila, kanuping, saka tabangka. Hmm. Yan yung mga pitik mga katangay ng mga veterans pagdating sa bundak fishing. Simple lang, ginaganon lang. Fish on.
Uy, kiraw-kirawan nga. Laki mga katangay. Hmm? Yung tinatawag sa amin ito na kiraw-kirawan.
Sniper.
Sniper. Mahal yan na isda. Hmm, diyan ka maglangoy-langoy. Good size. Kiraw-kirawan da. Oh, kanuping. Tama di ba?
Kiro-kiro.
Kiraw-kirawan mga katangay na ano. Sakto lang yung size. Yari na naman. Oh, laki ng kanuping oh. Do iyon. Hmm. Kanuping. Good size. Hmm. Huli na naman. Oh. Kanuping. Good size. Laki. Yan mga katangay, ito sa amin, sa Linapacan, tawag yan, bulyan. <laughs> Medyo pangit yun yung Tagalog nun. Yeah, marami nang nahuli si tatay. Lagyan namin ng dagat, binuksan yung ano, burungan. Para sariwa pagka-uwi ng bahay. Huli oh. Oh. Saktuhan na ni tatay yung spot ng mga ano, pangalilin, kung sa kuyo nun pa. Dito sa amin mga katangay. So sa iba yung tawag nila sa mga ganyang isda, kanuping. Oh, pangalilin naman oh. Basic. Mm.
Ah, bigong nga. Yan yung masarap sa ihaw mga katangay. Sausaw mo lang sa asin. Kaya suka na maraming sili. Yan, good size. Bigong, yung tawag sa amin dito. Bigong pakol yan, tawag yan dyan. So ayan mga katangay, tapos na kami ni tatay mag-fishing. Walis tatay lang yung nag-fishing. Ah, pauwi na kami. Marami na kaming pang-ulam kasi pang-ulam lang talaga naman mga katangay yung mga pinangangawil ni tatay. Nire-reserve lang namin, nilagay lang sa ice box. Para yung mga pang-ulam kami sa mga susunod na ano, na araw. So ayan mga katangay, nakauwi na kami ni tatay. Bali ito yung mga nahuli niya. Tingnan natin. Ito yung mga nahuli ni tatay mga katangay. Gamit yung pugi-pugi na pain. Yan o. Dami. Sariwang ulam. May mga gipo-gipo pa. Ang dami niya pang na ano. Yan, yung mga nahuli niya. Dami. Ulam lang yan mga katangay lahat. Hindi nagpapabenta si tatay. Maliban na lang kapag kami bibili talaga na gustong bumili.
Yan ang sobrang hindi kay ito na.
Ayan mga katangay, yung mga nahuli tatay.
Isang
Dami, di ba? <laughs> Ito yung mga kan- kanina. Yung mga pugi-pugi na pinangkuha. Ayan o. May sobra pa. So pang ulam din. Yan. Grabe kadaming nahuli ni tatay. Siya lang yan mga katangay nangawil. Yan mga katangay. Pipreserve lang lahat yan ni tatay. Sa lagyan ng ice. Para marami kaming ulam. Di ba?
Sira na.
Free. Ulam na. Tapos yun yun. Bibigyan ni tatay kila Ate Gigi sa kapitbahay. Yung iba naman ibibigay kila kuya.